Good morning po sa inyong lahat, mga kababayan. Isa hong nakakatawang balita, no? Ang ipinagkakalat at paninindigan daw po, sana naman ay totohanin nitong mga OFWs, no, nandyan sa Croatia. Dahil po gagawin daw po nila ay gugutumin nila yung mga kamag-anak nila, yung mga tao na siyang dahilan kung bakit po sila nag-alisan ng bansa. No? Gugutumin po nila, literal, yung mga kamag-anak nila. Oh, ibig sabihin ganito, huwag kayong magpapadala ng pera ng maaga para yung isang linggong mula 28 hanggang April 4 mapagtakpan. Huwag ganon. Kailangan kung wala kayong naipadala ngayon, kung regular yung padala nyo, walang magbabago. No, gutumin nyo silang lahat. Gawin ninyong isang taon. Bakit naman ang gagawin ninyo isang linggo lang? Ano ba yan? Papansin kayo? May mga sayad ba kayo talaga sa kokote nyo? Bakit ko naman ho minamaliit yung kanilang kakayanan para pabagsakin ang ating ekonomiya? Hello? Ang laki po ng mundo. Ilan lamang po yung mga yan, ilang piraso lang yan. At hindi naman po nangangahulugan na lahat ng mga Pilipino overseas workers sa bansang Croatia, dyan sa Europa, ay katulad ng takbo ng pag-iisip nila. Eh mostly, di ba, ilang piraso lang yan, kukonti lang yan. No, ipinagmamalaki nila at siya namang sinasang-ayunan nitong SMNI. <laughs> So ito, sabi diyan, no, OFW Group nagbabalang hindi magpapadala sa pamilya para pabagsakin ang ekonomiya. <laughs> Gawin nyo, gawin nyo. Nang isumpa kayo ng mga kamag-anak ninyo. <laughs> I dare you guys, do it and make it 1 year, not just 1 week, one freaking year. Tignan natin kung ang mga Duterte palalamunin ang inyong mga kamag-anak kung babayaran ang matrikula ng inyong mga anak. Baka pag uwi nyo ng Pilipinas, yung mga asawa nyo sumama na sa iba <laughs> dahil sa kabuangan ninyo. Kapapaniwala ninyo, ang author po ng katarantaduhang ito, walang iba kung hindi po si Maharlika. Yun ang nagpasimula nito dati. Nananawagan ng ganyan, na huwag magpadala guys, huwag tayo magpadala ng pera. Oh, sila yun eh. Ayan, sabi ni Sugar, walang yan, Sugar Mommy, Arana. OFW Zero Remittance Week, March 28 to April 4. Make it 1 year. Gawin yung 2026. It is time for the current administration of the Republic of the Philippines to realize the great mistake. Ah, lang ya. No?
they made against former President Rodrigo Roa Duterte, Tatay Digong. This powerful global campaign will launch on the occasion of our beloved former president's 80th birthday. A week of zero remittances will stand a strong message. This is a significant loss for the Philippines or for the Philippine economy, and the administration must heed the call of OFWs to reinstate FPRRD back to our homeland. Ano yun? Ang gusto nyong gawin? Puntahan ng gobyerno ng Pilipinas ang ICC at sabihin inaatras ang kaso? May sapak ka ba sa utak? Sugar Arana? May tama ka ba talaga? May amats ka ba? Anak ng putya. Hindi ko alam control ito. Itong taong <laughs> ito. Ito yung ano eh. Ito yung, ayan oh. Oh. Di ba? Ang ganda ng mukha. Mukhang baka troll lang yan eh. Di ba? Ano yun? Ganon-ganon lang yung kukunin doon. And besides, papaano yung mga biktima ni Duterte? Paano yung mga sumisigaw ng hustisya? Oh, eh ako nga, okay nga sa akin yung mga tinumba ng mga drug addict, ay mga drug pushers, mga drug addict na yan, yung mga sutil, yung mga pasaway. Ang hindi sa akin okay, yung maraming mga inosenteng kabataan, mga inosenteng matatanda na nananahimik, na damay, 'di ba? At hindi ginawa ng presidente ng Pilipinas, si Digong, ng paraan para ito ay matigil. Tuloy lang, ang tawag lang nila, minalas ka ng lugar. Nagkataon, may graduation day na magaganap, napagraduate ka tuloy. Collateral damage ang tawag. Oh, parang alagang hayop lang ang trato sa mga Pilipino. Wala, hindi rin kinompensate yung pamilya. Basta't ang tawag, wala tayong magagawa, yan eh talaga minalas, nandun kayo, you were at the wrong time and at the wrong place. Mali yun, di ba? Yang mga yan, pag sumigaw ng hustisya yung mga yan, na hindi nyo kinompensate, di talagang sisigaw ng hustisya, then tama lang naman na panagutan niya yan. Inamin niya na yan. Hindi na nga dapat nag-iiyakan ng mga DDS eh, sapagkat ito ay katuparan, advance gift ito na natupad ang pangarap ni Digong na dumating agad ang ICC rito, datnan siyang buhay at siya ay kanilang maimbestigahan. So ano ang problema ninyo guys? 'Di ba? So ngayon ang trip ninyo, gugutumin nyo ang inyong mga kamag-anak, mga wala kayong puso, mga animales kayo. Hindi kayo naawa sa inyong mga kamag-anak, no, mga anak nyo na iniwan nyo dito. No, gugutumin ninyo. Bakit isang linggo lang? Gutumin nyo ng isang taon, no, para magkaalaman kung may uuwian pa ba kayong pamilya. Pag hindi kayo sinumpa ng mga yan, mga animal kayo. <laughs> Tignan natin kung ang mga Duterte mapapakain yung mga pamilya ninyo. Confirm, confirm daw sila.
Di ba? So pinagmamalaki nila, ito po'y datos na nadampot ko, no? Hindi naman sila ganoong karamihan doon. So less than 1,000 Filipinos po as of 2020, o 559 po yung mga Pilipino doon. Pero hindi rin po nangangahulugan na yung mga Pilipino na yan, lahat po yan ay utak DDS. Okay? <laughs> Hindi po ganun yun. At magkano yung kanilang nagko-contribute? Hindi naman po expert-expert yan. Yung remittances lang, di ba? Walang nakalagay rito diyan sa bansang Croatia. Okay, ngayon sabi ni Enrile ito, OFW, whoever advised the Filipino OFWs to suspend remittance of their earnings abroad. Sabi niya, kung sino man ang nagpayo sa mga manggagawang Pilipino sa abroad na hindi magpadala pansamantala ng kanilang makita, sabi niya, eh dapat mag-isip ng maraming ulit <laughs> sa posibleng yung adverse effect nito sa kanila, sabi niya. What will happen should Congress, for instance, retaliates and cancel also suspend the tax privileges of the OFWs that follow of the privileges of the OFWs that follow the advice. Congress granted these privileges to them by laws enacted. So, libre pa kalaki sa tax, ha? Ito pa, sabi niya, pati OFW na matitino, idadamay nyo pa, bakit kanyo? Sabi rito, ipinaalala ni Enrile na ang OFW ay may income tax exemption. Wow! Sa kanilang kinikita sa ibang bansa. Buti pa kayo. Kaming mga YouTuber, may tax na kami sa abroad, sa Amerika. Tapos may tax din kami <laughs> dito sa Pilipinas. Oo. At hindi rin sila nagbabayad ng travel tax. Aba, airport fees, documentary stamp tax, pati thumb tax, hindi lang tayong libre, may bayad sa remittance at income tax returns, mga benepisyong binigay sa pamamagitan ng batas. Ngunit kung susundin nila ang mungkahi na itigil ang pagpapadala ng pera, posible anyang pag-aralan ng gobyerno kung dapat pa silang panatilihin sa tax-free status o bigyan ng dagdag na obligasyon. Bakit po bibigyan ng dagdag na obligasyon? Ito po yan. Sabihin natin lahat ng OFWs, hindi natin maitatanggi. Napakalaki naman po ng naiambag nila sa ekonomiya natin. 'Di ba? Hindi po ito direktang binibigay sa gobyerno, kundi sa kanilang mga gastador na kamag-anak. May pambili sila ng pagkain, pambayad ng eskwelahan, ng kuryente, 'di ba? Pampaikot ng kanilang personal na ekonomiya. Yan. So yung mga tamad, may panggala. So pag hindi nila pinadalhan, Malaking halaga yung mawawala sa pag-ikot ng ekonomiya ng bansa natin. Yun ang nasa isip nila, babagsak ang ekonomiya, walang pambudget ang gobyerno. My God, mag-isip nga kayo kahit katiting lang. Bakit isang linggo lang? Hindi po makapagpapabagsak yan. Bakit? Marami hong solusyon ng gobyerno. Unang-una, yun na nga. Yung taxes ninyo, ikansela. Yung mga privileges ninyo, ikansela. Oh. Ang problema, deserve ninyo yan. Kaya lang, papaano yung mga matitino? Di ba, ng mga foreign work, mga OFWs natin, eh dinadamay sila. Kasi hindi naman po pwedeng tatanungin yan, DDS ka ba? <chuckles> Hindi ka ba nag-remit? Di ba hindi? So ang batas po, damay-damay lahat yan. So ang gagawin ng gobyerno, posible ang sinasabi ni Enrile, pero wag naman sana. Ang mangyayari po dito, ha, magbibenta lang ng ginto ang ating Bangko Sentral. <laughs> Di ba? Para matapatan yung inyong ipinagmamalaki. Putragis, hanggang isang linggo lang pala ang kaya ninyong ipang-ipit sa gobyerno. Hindi mararamdaman yan mga DDS. Mag-isip kayong maigi. Di ba? <chuckles> Correct. Correct. You guys will be hurting your own families. Diba? Sila lang yung sasaktan nyo at pahihirapan nyo. And what do you think? Gusto nyong isipin na magagalit sila sa gobyerno, lulusubin si PBBM? Bakit? Kasing utak nyo ba sila? <chuckles> Hindi porket kayong nagpapakain sa kanila, eh kaya nyo nang diktahan ang kanilang pagkatao na mga syungabels na rin sila katulad ninyo. Kasasamba ninyo kay Digong, di ba? Kakapatronize ninyo kay Maharlika. Oh. <chuckles> Si Maharlika kahit di magpadala yan dito, ang anak niya nasa Jamaica na eh. Binitbit niya na eh. Lola na nga siya eh. Di ba? Yung anak niyang Tiborcia, may anak na rin. Oh. Kaya sabi ko, sige lang, ituloy ninyo yan. Gutomin niyo yung inyong mga kaanak dito sa Pilipinas. Ang gobyerno mag-iisip lang yan ng ibang mga bagay para makakuha ng pagkakakitaan. Eh meron tayong Maharlika Investment Fund, kahit papano may kinikita na yan. Oh, 'di ba? Tapos eh wala pa tayo sa kalagitnaan ng taon, so fresh pa yung budget natin at marami pang magagawang paraan ng gobyerno para yung kakarampot ninyong ipagkakait matatapalan. Pero ang balik nito sa inyo, yari kayo. Natural, kailangang umisip ng gobyerno kung papaano matatapatan yan. 'Di ba? Baka yung kapitbahay ninyo, gulpihin kayo dahil pati sila madadamay sa katarantaduhan nyo. 'Di ba? Kapag DDS po, mag-isip po kayo, may sumpa ang pagiging DDS, nagiging mga pan-GA. Kapag naging DDS, dapat eh alam ninyo yan, iniisip ninyo yan.
Diyos ko, nag-abroad ka para sa anak ninyo, pamilya mo, 'di ba? Asawa mo, iniwan mo para manatiling maganda ang buhay nila. O, miss na miss niyo yung isa't isa. Langya. Tapos bigla-biglang gugutomin mo. Tapos sasabihin mo sa anak mo na maliit, "Nak, pagtiyagaan mo muna yung utong ng nanay mo. Ah, magtiis ka muna diyan kahit na lasang libag. Para kay Tatay Digong 'tong ginagawa ko, nak. Mahal na mahal ko kayo, pero mas mahal ko si Tatay Digong." <laughs> Sasabihan mo yung asawa mo, "Mahal, masyado ka namang tumaba, ang laki na ng bilbil mo. Tiisin mo lang, huwag kang kumain, pagutom ka. No? Para yan kay Tatay Digong." Hindi ba, steward? Ganun na nga sabihin ng mga OFWs. Para yan kay Tatay Digong. Kailangan nating magtiis para pasok tayo sa langit ni Quiboloy. Tandaan mo, BFF sila. <chuckles> Hindi kayo mamamatay sa gutom. Pag kayo namatay sa gutom, huwag kayong mag-alala. May langit kay Quiboloy. BFF sila ni Tatay Digong. Malakas siya doon. <laughs> Ganon. Di ba? Langya. Tama yan para bubula ang mga mata ng mga kamag-anakan ninyo rito. Tapos, eto si kumpare. "Marge, wala kaming pagkain eh." "Ah, wala ba? Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala sa'yo. At kay Da Junior." Ay, nako. <laughs> Di ba? Tapos eto ngayon si DDS, sasabihin, "Pre, ikaw munang bahala sa mag-ina ko, ah." <laughs> Tapos pag-uwi ng OFW, kakanta siya ngayon, yung kay Freddie Aguilar. Di ba? Ah, di ba Romeo Pala, kakanta siya ngayon. Yung anong kanta niyang yun? Ah, pag-uwi niya, yung ano ba yun, yung anak niya na dating dalawa ngayon ay tatlo na. <laughs> Ano yun? Ano yun? Tingin maraming magpapatulfo. Naku, wari ko nga, Isaac Medina. Maraming magpapatulfo. Papatulfo yung asawa nila. Anong dahilan? Hindi nagpadala ng pagkain at gutom na gutom sila. <laughs> Di ba? <laughs> Sabi ni ano, Liberty, buong contract na lang nila, huwag magpapadala para yung asawa pag-uwi na kay kumpare na, correct. Yun nga, Kuya Eddie. Kakanta ngayon si OFW yung DDS. Napakasakit, Kuya Eddie. <laughs> Di ba sinapit ng buhay niya? Oh, nang dahil kay babaguhin nila yung lyrics. Nang dahil kay Duterte, yung anak niyang dalawa ngayon ay tatlo na.
<laughs> Hindi na napakasakit Kuya Eddie yan eh. Magiging ano na yan, magiging napakasakit Tatay Diggs. 'Di ba? Oh, tapos si Digong Kuya Koy doon sa the Netherlands. Ay nako. Si ano nga, si Attorney Claire nga kahapon natatawa-tawa na lang sa reply niya, kaya lang she has to be formal. Pero parang gusto nang sabihin, go ahead. Ang saya ni kumpare niyan. <laughs> Ako naawa ako sa mga matatandang may maintenance, 'di ba? Kayo ang inaasahan, tapos nagpapakaulol kayo sa payo ni Maharlika na nagkukrus, 'di ba? Hindi makakaramdam ng gutom. Ay nako. Alright, so yun lang. Yun lang. Go ahead. Huwag niyong iaatras yan. Ako na ang nang-aasar sa inyo. Panindigan niyo yan alang-alang kay Tatay Digong. Ha? Huwag nang alang-alang sa inyong mga mahal sa buhay. Okay? Ganun lang. Mag-isip sana kayo ng tama. Diyos ko po.